Ang mataas na gastos ng training ay isang pangunahing dahilan kung bakit maraming security guard ang hindi nakakapag-training. Ito ay isang malaking hamon, lalo na para sa mga security guard na may limitadong pinagkukunang yaman. Ang mga kurso, seminar, at iba pang uri ng pagsasanay ay maaaring maging mahal, at hindi kayang bayaran ng lahat. Dahil dito, marami ang napipilitang magtrabaho ng walang sapat na kaalaman at kasanayan, na naglalagay sa kanila at sa mga taong kanilang pinoprotektahan sa panganib. Ang isyung ito ay nangangailangan ng solusyon, gaya ng pagbibigay ng subsidiya sa training o paglikha ng mga libreng programa sa pagsasanay para sa mga security guard. Magandang ideya na magkaroon ng libreng training para sa lahat ng security guard. Malaki ang maitutulong nito sa pagpapabuti ng kanilang kakayahan at kakayahang tumugon sa mga sitwasyon na may kinalaman sa seguridad. Ang mas mahusay na pagsasanay ay nangangahulugan din ng mas ligtas na komunidad para sa lahat. Sana nga ay magkaroon ng mga programa ang pamahalaan o pribadong sektor na magbibigay ng ganitong oportunidad sa mga security guard.